Good morning. Ganda naman yung nanay. Happy wedding anniversary, mother. Tatay, nanay.
Aba, si Tio pala ito.
Hello po, good morning po sa inyong lahat. Kami po ngayon ni Bossing ay papunta po sa bayan at ako'y bibili po ng mga paglalagyan po ng mga lutong ulam para po bukas. Bali ngayon nga po ay nagpakatay po si tatay ng karning baboy at yun po ay ipapaluto na lang po namin. Ayan po, bali dumaan muna ako dito sa groceryhan at bibili po ako ng lagayan ng ulam. Ito daw po ay eighty pesos. Tapos ito naman ay fifty pesos. Pero yung laman po niya ay parang halos magpaparehas lang. Ito na lang po yung binili ko, ah, ganitong klase. Parang mas matibay po siya. Ito naman po ay yung parang aluminum foil. Medyo malambot po siya. Ay, ito po ay matigas. Kaya ganito na lang po yung binili ko. Bumili na rin po ako ng ganitong ano ah, lagayan ng pulutan. Lagayan ng sisig. Ako po'y inalok ni ate ng pasingaw.
Magkano siya daw?
one hundred daw.
Ah, magkano ang carbonara?
<laughs>
Oo. Magkano ang bawang? Tatlohin mo na.
Yan, at nandito na po kami sa Nakar. Nandito na pala si A K. Anong oras kayo dumating?
Kagabi, ano ba?
Ay, ako'y bumili nitong mga Tupperware na paglalagyan ng ulam. Papasok lang po ako sa loob at iabot ko lang kay nanay itong pilaway at saka itong pasingaw. Oh, mother, ako'y bumili ng Tupperware.
Nakita eh.
Ay, ako'y bumili na rin ay ang
Wow, what is that?
pasingaw.
Wow!
Tapos ay ito'y pilaway.
Wow! Yung aking paborito.
Ah. Ay kami tutuloy na muna at si Busing ipatuturukan ko muna ng anti-rabies.
Saan kayo galing ini?
Ay, nakalmot ng pusa.
Ayaw may dumugo o ano? Hindi na.
Ay, pinadugo niya.
Oo, ay, hindi hindi makakainom, huwag muna.
Nung hinugasan. Aba, ay, hindi naman talaga inainom. Dito na po kami sa clinic. Nandito na po sina A K at sila ang nagpatatak ng mga payong.
Payong. Kami mismo nagtatak.
Ah, kayo mismo?
Oo, tapos ay may vlog ako na ito. Ay marami nang na, nakakita sa ano.
Oo. Oo.
Ito ay ni oh. Tatlong, tatlong kulay bagay ito.
Ako ay video mo.
Limang kulay yata yun. Ah, lima. Oo.
Ay, hindi ko na bubuklatin ng isa.
Ay, para makita yung combination ng pagkakaprint, baka naman hindi na, hindi na diyan ano.
Ah, wait lang!
Oh, parang hindi nabasa.
Oo.
Boy, maganda.
Patingin niya.
Oo.
Ah, maganda rin, oo.
Okay.
Ito ay...
Gata, ah, may kalawang gata.
Tutukan mo nga, White.
Oo. Ano nakalagay? Thank you for celebrating with us. Nakalagay po doon ay Ernesto and Leonida. fifty golden years of love.
Ay, ako'y nakuha na ng dalawa.
<laughs>
<laughs> Sige sa yung dalawa ni Idro ni Nini. Eh. Akin na ipagbubukod.
Ay, maganda yung maroon, tsaka yung ano.
Ah, ah.
Oo.
Base.
Saka kay Indro.
Ano eh. Ay, ako eh, para sigurado at baka magka...
Ah, ano pa yung kulay ng dalawa? Sabi mo yung limang kulay.
Meron tayong navy blue, meron tayong green, merong red.
Ah, okay.
Saka,
Patingin niya nung green. Ito yung red ah.
Ay, ito,
oh, ayan yung maroon, green, o navy blue.
Ah, maganda rin yung green. Oh. Ah, ito lahat.
Tapos ay meron pa talagang red.
ito na lang kayang navy blue at saka ito ang aking.
Yan.
At kay Idro at kay Nini.
Mm-hmm.
Kahit ako hindi na. Yung lang dalawa kong estudyante sa Manila.
Oh, ito mga red ay.
At sa Maynila ay laging maulan.
Oo nga.
Ayan, thank you.
Pili na ikaw. Choose one. Which color do you like?
<laughs>
Pili. Pick one.
Oh, eh, pagbabalik mo, tiya, ipapamigay.
Kami ay katatapos lang magpaturok at ang kuya ay nakalmot ng pusa. Ah. Ay, kami napadaan ay ang pinagluluto na ng tatay ng almusal.
<laughs> Tanghalian na.
Kaya si Bossing, oo, oh, tanghali ah. At ayan po si Bossing, bali siya po ay nagtitilad na po ng pang-adobo. Dapat pala inubad muna yung damit, baka maduguan. Ano po tatay, ah? Tatay po yung magpapaluto ng sinantol. Bali, ilang kilo po tatay ang inabot ng baboy?
sixty.
sixty kilos po. Ah.
Sabi ko na kay meron na kumuha to. May, pla may plastic na.
Naki. <laughs> Oo. Ay, hindi. Yung isa din hindi naka-plastic yata.
Oo.
Meron din ang isang hindi naka-plastic.
Sinali ay kumuha na ng isa.
Ah, kumuha na si nanay.
Ah, ay baka ito.
Ay, oo.
Ako ay kukuha na rin ng isa. Ilalagay ko lang sa sakyan kung nakasakay lang ito.
Oo. Pumili na rin po si White ng kanya.
Green naman yan.
Ah. Kami pinag-aadobo na ni tatay ng karning baboy. Ay ako hihingi ng oyster sauce.
<laughs>
<laughs> Nandito nga po pala si E K. At siya po ay may YouTube channel din.
Oo, ah. E K Villanueva.
Baka naman, paki-subscribe po at paki-panood ng kanyang uh,
Uy! Ako kahapon ay nag-upload. Abay, biglang may mga, ang dami nang nagko-comment tapos yung nag-ano. Pero hindi ko pa hindi ko pa sinasabi sa inyo pa nag-upload. Ay, yun, sabi nila yung from Ate Nel's, ano daw, T V.
uh, uh, <laughs> Ayan, thank you po sa lahat ng magsasubscribe.
Salamat po.
Para po siya ay ma-monetize na rin.
Pakisupport po ang aming kapatid na nasa sa Malabon.
Oo.
Ano yung trabaho doon?
Ha?
Ano yung trabaho doon?
Sabi niya, pa ng ano, trabaho.
Siya yung nagbebenta ng sapatos.
Yes.
Oo. Ang
Anong anong brand?
World Balance po ako, sales manager sa isang boutique ng World Balance
World Balance. fifty percent off! Pag may
<laughs>
sa Robinson Town.
bumili ka, sabihin nyo lang ah.
Tapos ay doon sa trabaho ko, may mga naliligaw ng mga subscribers. Aba, pag kilala, bigla nagpapapicture. Aba, kapatid ni Ate Nels.
Pag bibili po kayo, sabihin nyo lang ang promo code Ate Nels T V, fifty percent off.
Nare-record na.
<laughs> Totoo ba? Meron wala? Wala naman.
Wala naman. <laughs> Pero may mga sales kami.
<laughs> Ayan, okay.
May mga naka-sales na.
Baka kami ano tayo wala nang...
Hindi, marami yun.
sixty kilo yan lahat. Kasama yung lahat-lahat yun, ulo sa kaano.
Huwag mo katutukan ng kuya.
Hindi nga, hindi, hanggang kamay nga lang tinututukan ko sa inyo eh.
Baka tayo ma...
May, maigpit na ngayon sa YouTube.
Oo, mahigpit tayo na makikita may mga armas, nagtitilad.
Oo, oh, kung ano-ano.
Yung pagpupukpok ng bagong sabi ni Binubay.
Bawal na, oo.
Ayaw na rin. Dati noon, nung birthday ni Kuya Emil, eh di bagat ako'y nag-vlog din, no?
Oo.
Kami pa ni Becca ang kumuha ng lechon. Doon sa lechon, pinakita ko pa yun lahat.
Oo. Oo.
Yung paglilitsyon, habang niluluto, habang tinata, abay, ngayon bawal na.
Oo. Bawal na nga. Tapos na po si Bossing magtilad ng karne. Pasensya na po sa ingay at talagang kami tabing kalsada. Hugasan po muna natin yung karneng baboy. Ayan guys, hinuhugasan muna po yung karne. Ayan po, bali nandito kami sa kusina ni Nabaron at dito po kami magluluto. Ayan, at nagigisa na po si Bossing ng bawang at sibuyas. Ako nga pala ay may bibigay, nakalimutan ko.
Opo.
Ay si Bobby.
Nasa taas ate, tulog na.
Katutulog han
Mm,
Kakatulog.
eh.
kakatulog. Nap time.
Bali si Ma'am Marites ay nagpadala sa akin ng eleven K.
Mhm.
Yun daw two K ay para kay Adjaw, ayun may naibigay ko na. Tapos yung five K ay uh, wedding gift nila.
Wow, kay
Wow!
Kay nanay at tatay.
Mader.
Oo. Ayun ay sa gala na lang, doon ko na lang ibibigay.
Oo. Oo.
Opo.
Tapos ay tigo one K si Nini, si Mahal at saka si Idro.
Sa kasal na lang ibigay.
Oh, ay nai-gcash ko na naman ka na Idro at kay Kim.
Mm.
Yung kay Mahal ay pag-uwi na lang daw niya. Ay bukas ko na lang ibibigay.
Ah, mm.
Ay si Bobby meron din. one K <laughs> kay Bobby.
Wow! Sala- Salamat po, Ma'am Marites and Sir Conrad from Texas.
At Sir Conrad.
From
Yeah.
Oo, Texas.
Texas pa kayo.
Uh.
God bless you po more and more. Salamat po. <laughs> Para kay Bobby, Daddy.
<laughs> Oo, kay Bobby.
Thank you so much.
Salamat po. Sayang ang tulog si Bobby. Kanina pa naman ay naandito.
Mm.
Ano, nasa
Ay nakalimutan ko nga at gawa na yung pagluluto namin ng adobo. Ay naalala ko, ay tulog na pala si Bobby.
<laughs>
Ay kay Janet ko na lang po ibinigay.
Opo. Salamat po, Mama Marites and Sir Conrad. God bless you po more and more.
Kaya na kayo init. Nagluto si Janet ng sinigang na
Nagluto po ako ng sinigang.
Ah, sige.
salmon.
Bale, ito po yung ating inaadobo. Pinalalambot pa po. Ito po ay sinangkutsa na rin kanina. Ay, pinalalambot laang. Tapos si Janet daw po ay nagluto ng sinigang.
Salmon.
Wow! Sinigang na ano ito?
Salmon.
Salmon, hindi nakita na.
Wow!
Para kay Mader at hindi nakain ng pork.
Para kay Mader po at gawa ng sinanay ay hindi po kumakain ng karneng baboy.
Nakain ng
Ayan, thank you Janet sa pagluluto. Hinahalo ko lang po itong adobo. Medyo madami na po itong niluto at ito daw ay panghanggang hapunan na. <laughs> Isang lutuan na lang po. Tapos ay ako po'y magdadala rin sa Abiyaw. Dadalhan ko rin si Bal at saka si Milo. Ah, ayan guys, at luto na po itong ating adobo. Wow! Nakakagutom na po ang amoy. At si Janet po ay naghahayin na rin ng kanyang nilutong sinigang na isda.
sinigang
Anong isda niya yan?
salmon ate.
Wow!
Para kay
Nagluto po siya para kay Mother at si nanay ay bawal ang... Hindi si nanay kumakain ng karneng baboy.
karne, ah, baboy.
Ayan guys, at eto na po yung adobo ni Bossing at yung sinigang ni Janet. Kami po ay kakain na. Dahil luto na po ay ako'y magsasyaro na. Dito ah.
Ang luto nga lang ang gawin na okay na.
Ako'y nagsasyaro na at ah,
Yung suporta lang naman na yan.
Oo.
nag-chat si Milot ay akin pong dadalahan.
Baka naman
Dadalahan ko po ng ulam si na Milot.
Baka ito tumatagal. <laughs>
Pwede, oo. Pag, pag uh, si Drone sa katikim, ipagbalot mo na lang ng hilaw na karne.
At iinit mo, pagkat hiwa-hiwa lang na pa, parang parang pagkatino.
Naka, nakamarinate na. Oh. Prito-prito na lang sila doon.
Kami paalis na rin.
Salamat.
Salamat ate sa pagluto. Masarap po. Nagustuhan ni Andres.
Yes.
Wow.
Naubos niya.
August niya.
Nagustuhan pala ni Andres ang adobo ng Tito Emil.
Yeah.
<laughs> Ay sige, babay na. Kita-kits na lang ulit mamaya at bukas.
Bye-bye. Salamat po.
Tayo po'y marunong nang mag-open. Wow! No, no, no! Ah, ah, parang nauundong. Ito po si Tututs. Oh.
Punta mo.
Pindot. Pindot. Ito, ito, ito. Wow!
Wow! <laughs> Wow! Marunong na. Marunong na po si Teo. Ahem, may ubo po si Teo. Huwag malikot ha. Baka mahulog. Stop muna, stop! Stop the car. Wow, very good. Start! Wow! <laughs> Marunong na po. Beep, beep, beep! Beep, beep, beep! Beep, beep, beep! Oh, no!
If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, stamp your feet. If you're happy and you know it, shout hooray, hooray!
Wow! Ayan, at bale ito na po yung mga susuotin po namin. Pinlansya ko na po ka Nina. Ayan, ito po yung kay Bal, ito yung kanamilot. Tapos ito po yung kay Bossing. Bali, sinabit ko lang muna po dito sa may hagdanan. Nakaready na rin po itong aming mga isusuot na sapatos. Saka po yung mga bihisan po naming damit. Ito naman po yung kay Teo na isusuot. Bali, naplansya ko na rin po.
The next day.
Hello po! Good morning po sa inyong lahat. Kami po ngayon ay on the way na, papunta po sa Nakar. At ngayon nga pong araw ang selebrasyon po ng fifty years golden wedding anniversary po ni nanay at ni tatay. Naghihikab pa. <laughs> Nagigising ka pa? Mahal ko. Antok pa. Excited na po kaming lahat. Bali, nandoon na po sila sa Golden Mondi dahil doon po kami unang magkikita-kita para po sa photoshoot po ni nanay at ni tatay. Pagkatapos po doon ay sa simbahan na kami. After sa simbahan ay sa reception na po. Ayan. At lahat po ng mga kamag-anak po ni nanay, ni tatay, mga kapatid, mga pamangkin ay imbitado. Mga kaibigan, kumpare, yan, pati po ang timpakatan ay in-invite ko rin po. Nandito po kami ngayon sa Mountain Goldie at dito po kami magkikita-kita para sa photoshoot ni nanay at tatay dahil ngayong araw na nga po ang golden wedding anniversary po nila. Sila po ay nandito na kanina pa. Kami lang po ay kadadating.
Pupunta po lang kami dun sa room. At nandun na po si Nanay. Kanina pa po naayusan na. Wow! Ito po ang isusuot ni Nanay. Wow! Ayan po. Nagpo-photoshoot na po. Tara, nandun daw sila sa dulo, Milot. Wow! Good morning! Wow! Ganda naman ni, ganda naman ni Mother!
Wow!
Good morning!
Ganda naman ni nanay.
Naayusan na pala si Leia.
Kat ng bag.
Ganda naman ni Nanay. Happy wedding anniversary, Mother. Tatay, Nanay. Nandito na rin po si Mahal at saka si Ate P M. Kadadating din lang po galing biyahe.
Wala nang tulog yan sila.
Pagod pa sa biyahe. Wala pang tulog. Si Idro naman po at saka si Kim ay hindi po makakarating.
Para bukas
Gawa po ng si Nini ay may pasok po ngayon. Si Idro naman po ay may review po siya para po sa exam po nila sa Monday. Thank you po sa Mondi and Goldie. At dito naman po ay talagang napakaganda, napakaaliwalas, malinis. Yan, sa mga gusto pong magbakasyon dito po sa General Nakar. Overlooking din po dito. Tanaw na tanaw po ang tabing dagat. May mga kubong available. Yan, marami po silang cottage. At marami din po ditong mga available na room para sa magpartner, magbarkada. Yan. Message lang po kayo sa mga gustong magbakasyon. Message lang po kayo sa Mondi and Goldie Beach Resort sa kanila pong F B page. Meron din po ditong swimming pool. Milot, si Teo! Noon pong nakaraan ay doon naman kami sa isang room. Yan naman po ay pang, ano ah, pang family. Sa isang room po ay kasya ang isang buong pamilya. Parang kami po noon ay nasa twenty plus ay nagkasya po kami. May mga room po sila dito na available para sa pangbarkadahan, pangpamilya. Ayan po yung mga photographer, mga kasamahan po ni White.
Hi guys, ngayon ay nandito po kami ngayon sa Golden Mondi Resort.
Maaga rin po silang dumating. Ayan.
Ewan ko, Mondi and Goldie po yata. Ayan.
Mother! Pakita ko lang po si Mother. Napakaganda ni Mother. Thank you po sa Mondi and Goldie dahil sila po ay may isang room na ibinigay po para kay nanay at tatay.
Thank you kay Ma'am Cho.
Thank you po, Ma'am Cho and family. Ayan, bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at ako po ay magbibihis na rin. And abangan nyo na lang po yung mga next vlog pa po namin. Mga kaganapan sa anniversary po ni nanay at tatay. Thank you po.